Sikat na naman ang mga Pinoy sa basketball world dahil sa ating mga pambato International League. Sunod-sunod na mga opportunity ang pumapasok nga sa ating mga local players tulad ng liga sa Japan at Korea. Talagang nagbukas ang pinto sa mundo ng basketball para sa ating mga kababayan international. At hindi maitatanggi ang mga ginagawa ng ating mga Filipino player International League. Kaya naman kung bilib ka sa ating mga Filipino player ay tapusin mo ang video na ito at huwag kalimutan na mag-subscribe at bisitahin mo na rin ang ating Facebook page. Maraming salamat. Kung pag-uusapan nga natin ay sa Japan B-League ay talagang number 1 player natin ngayon at putok na putok ang pangalan sa liga na ito ay si Thirdy Ravena na ngayon nga ay pinabibilib at pinapanganga ang mga manonood dahil sa napakatinding performance nito sa liga at ang highlight dunk nga nito na ginawa sa laban kontra sa Phil-Am na si Ray Park sa team ng Nagoya Diamond sa 3.31 second nga ang markadong oras para sa mga manonood dito kay Ravena nang gawin nito ang posterized dunk nito na gumulat at gumulantang sa lahat ng manonood sa Japan B-League. Talagang nakakataas ng balahibo ang ginawa nitong ating kababayan sa laban na ito. Malaki ang ambag nito sa kanyang team at isa sa mga naging priority player sa team na kanyang pinaglalaruan. Nag-ambag lang naman ito ng 25 points, 4 assists, 1 rebound and 1 steal dahilan para manalo ang team niya sa laban na iyan. At matapos ang laban na iyan ay talaga nga naman na dinudumog ito at talagang pinag-uusapan ang performance na ginagawa nitong si Thirdy Ravena sa kanyang team at sa liga ng Japan B-League. At isa ngayon ang player na si Ravena sa dahilan kung bakit ang mga Pinoy ay talaga nga naman na sumisikat at nakikilala pa sa larangan ng pagbabasketball International League. Isa pa nga dyan ay ang kababalik liga lang na si Kai Sotto, ang big man natin. Maraming mga haters pero para sa akin na malaki na ang naging improvement nito sa kanyang paglalaro sa loob ng court. Ngayon nga ay talagang dikdikan at sumasabay na itong si Kaio pagdating sa loob ng court. May gigil na ang player na ito mula nang bumalik ito sa liga at sa team ng Yokohama. Hindi naging maganda ang last game nito sa naging team niya na Dragonflies. Kaya naman ngayon ay talagang nagbabawi itong si Kaio at makikita naman na naging maganda na ang kanyang pagbabalik at malaki ang improvement nito sa paglalaro sa loob ng court. At masasabi nga rin na nasa magandang kondisyon ngayon ang katawan nitong si Kaiju. Ganon din itong pambato natin na si Dwight Ramos na ngayon nga ay naabot na ang 1,000 career point niya sa Japan B-League at may maganda pa rin karera ngayon sa liga na ito. At talaga nga naman na napakalaki pa rin ang inaambag nito para sa kanyang team. At bisitahin na natin ang ating mga pambato sa KBL League. Nandiyan naman ang ating Lakay Rhenz Abando na ngayon nga ay pahinga dahil sa injury nito. And no worries dahil magiging maayos na at wala namang mabigat na injury ang nasa ating kababayan. Pero siya pa rin ang highest paid import sa liga na ito. At ang former PBA player legendary na kalalaro lang sa liga ng KBL na si Alex Cabagnot na ngayon nga ay talagang nagiging maganda rin ang panimulang karera sa liga ng KBL. Talaga nga naman na nagiging maganda ang performance nito at isa rin ito sa mga player na inaasahan na sa bungad pa lamang ng karera nito sa KBL ay talaga nga naman na nagiging maganda na at solido ang laro na ipinamamalas nitong si Alex Cabagnot International League. Ganon din naman ang iba pang mga player at kababayan natin na talagang number 1 player sa kanilang bawat team. Isa na dyan sila Dave Ildefonso, Justin Gutang na ngayon nga ay isa sa mga top priority player ng kanilang team na pinaglalaroan. Yan ang isa sa mga player na ngayon nga ay talagang niyayanig ang Liga International tulad ng KBL at Japan B-League. Mga Pilipino player natin na halimaw ngayon ng performance at nilalaro ang laro ng Pilipino sa ibang bansa. Talagang putok na putok ang mga pangalan sa liga na kanilang dinadayo. Maraming salamat sa panonood ng aking video at pagsuporta sa aking channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ng buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.